RentPackage, ang libreng plataporma ng pamamahala ng upa sa pag-aanunsyo online. Lagdaan ang iyong kontrata online. Pamahalaan ang iyong nangungupahan. Pamahalaan ang iyong mapapakinabangang bahay. Pamahalaan ang iyong koleksyon ng upa. www.rentpackage.com.
Kumusta sa lahat? Ako si Pak. Sa IKEA, madalas kang makakakuha ng mga produkto sa mababang presyo. Kaya ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano palamutihan ang iyong silid ng mga dekalidad at murang produkto ng IKEA. Una, ipakikilala natin mga minimalistang produkto ng bahay. Ang payak at nakaistilong basurahan at may malaking kapasidad. Maaari mong makuha ito sa mababang presyo. Iskoba sa kabeta na may sisidlan. Madaling itabi sa sulok ng banyo. Maaari mo ring makuha ito sa mababang presyo. Ang napakamurang tasa na ito ay kailangan sa mga tahanan at opisina. Bukod sa pagiging praktikal, maaari rin itong maging isang maistilong palamuti. Ang tahimik na orasan na ito ay parehong pangdekorasyon at praktikal. Walang nakakagambalang tunog kaya hindi ito magiging sanhi ng problema sa pagtulog. Ang puwang ay tila hindi gaanong nakakabagot pagkatapos itong maibitin sa dingding. Pagkatapos ay ipakikilala natin ang salamin na ito. Maaari itong lumikha ng anumang hugis o laki ayon sa nais mo. Ito ay madali at mabilis ilagay sa dingding. Hindi kumukuha ng malaking espasyo at pinapalaki ang silid sa paningin. Kasunod, inirerekomenda ko ang punda na ito na nag-iisa ang kulay at hugis parisukat. Ang kulay ay nag-iiba mula sa mapusyaw hanggang sa maliwanag. Maaari kang pumili ng iba't ibang mga punda at unan para tumugma. Nakakadagdag sila ng kulay sa iyong silid at ginagawa itong mas maginhawa. Ang palawit na lampara ay mabuting halaga para sa pera mo. Ginagawa nitong maistilo ang buong espasyo sa mababang budget. Mayroon ding mga pandekorasyon na mga ilaw. Maaari kang maglagay ng iba't ibang mga dekorasyon ayon sa iba't ibang maliligayang kapaligiran. Ito ang pinaka-epektibong kwadro ng larawan na inirerekomenda ko. Ang kwadro na ito ay may iba't ibang kulay at sukat. Maaari mong itugma ito sa mga paskil sa iba't ibang mga estilo at laki upang palamutihan ang iyong dingding.
Nababago ang mga paskil sa iba't ibang panahon, upang makakakuha ka ng higit pang mga pagpipilian upang mabago ang hitsura ng iyong silid. Inirerekomenda din ng mga larawan. Mas maestilo sila kahit na mas malaki ang gastos. Mga artipisyal na halaman, masiyapan sa kagandahan ng kalikasan ng hindi nangangailangan ng likas na galing sa paghahalaman. Ang isang mababang budget na dekorasyon para sa mga pampublikong espasyo o silid. Kasunod, ipapakilala natin praktikal na muwebles at imbakan. Ang mesa sa gilid na ito ay madaling mabuo at ang presyo ay napakababa. Mayroong iba't ibang mga pagpipilian sa kulay. Maaari itong mailagay sa tabi ng isang sopa o isang kama. Ang mesa sa gilid na ito ay isa sa pinakamabentang item ng IKEA. Labis na inirerekomenda. Itong bili na istante na may bracket ang pinakasulit na tugma na aking inirerekomenda. Inirerekomenda din sa mga kasero na mag-install ng mga istante sa dingding upang madagdagan ang imbakan. Mga tip. Pinakamainam na bumili ng mga bagay na may parehong estilo at pagiging praktiko. Tulad ng mga salamin, istante o orasan. Palamuti at praktikal sila. Maaaring gamitin ng mga kasero ang mga dekalidad na bagay para sa magagandang larawan sa paglista ng paupahan, upang maakit ang mga uupa at dagdagan ang rate ng pagtira. Maaari ring palamutihan ng mga nangupahan ng kanilang sariling silid sa mababang budget. Yan lamang para sa araw na ito.
Ang video na ito ay handog sa iyo ng teknolohiya ng RentPackage.